Humarap ang aktres na si Maricel Soriano sa Senado. Kaugnay na investigasyon nito sa kumakalat ng dokumento na dati nang itinanggi ng PDEA. Sabi ng aktres, wala siyang alam sa alegasyon sa dokumento sabay puntong lahat ng testigo sinabing hindi nila na-verify ang impormasyon. Nakatutok si Chino Gaston.
Right hand, ma'am, for the oath. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, ma'am? Thank you very much, ma'am. Please take your seat.
Humarap sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang aktres na si Maricel Soriano matapos madawit ang pangalan niya at ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga umano'y confidential PDEA documents na inilabas sa social media.
Alam niyo po, first time ko lang po talaga na makatanggap ng imbitasyon na humarap sa Senado. Nakakakaba at nakakatakot. Sa totoo lang po, hindi malinaw sa akin kung bakit po ako naimbitahan sa hearing. Nagtataka lang po ako dahil lahat po ng tumestigo dito ay nagsabing hindi naverify ang impormasyon ni Mr. Morales.
Ipinatawag si Soriano ng komite para bigyan linaw ang mga alegasyon ng dating PDEA agent na si Jonathan Morales na nakapirma sa dokumento at kinuha ang impormasyon mula sa isang informant noong 2012. Dati nang itinanggi ng PDEA na may ganitong dokumento. Sa pagdinig, tinanong ang aktres kung pag-aari niya ang condominium unit na nababanggit sa umano'y pre-operation report noong 2012.
Ma'am, sa mga nag-viral na dokumento na nagdadamay sa pangalan mo, sa tingin mo ba may katotohanan ang mga nasabing dokumento? Sa tingin mo?
Unang-una po, hindi ko alam yung tungkol sa mga dokumento. Nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin. Dahil hindi po ako nagbabasa ng mga ganyan.
Okay.
Wala po akong alam.
Wala. May property ka ba sa Rockwell? Ikaw ba ang nagmamay-ari ng sayo yon?
Opo. Hanggang 2012 po, nabenta ko na ho yun. Wala na ako doon.
Bukod dito, tinanong din si Soriano sa alegasyon laban sa kanya ng ilang dating kasambahay.
Two former household workers who lodged a complaint of serious physical injury against Maricel Soriano stated that they decided to flee from the actress condominium unit also because of her alleged cocaine use. Ano po masasabi mo dito sa balita nito?
Hindi po totoo yan.
Hindi totoo.
Hindi po.
Thank you. Totoo na meron kayong dalawang katulong sa bahay na dalawa na umalis?
Opo, kasi ninakawan po nila ako.
Ninakawan ka nila.
Opo.
Totoo na binugbog mo sila o hindi?
Paano ko naman po bubugbugin? Dalawa po sila.
Okay.
Si Morales naman ang ginisa ni Senador Jinggoy Estrada.
Dinamay mo na yung presidente. Sinabi ng PDEA, he was never included in the drug list. Sinama mo mga ibang personalidad, mga sikat na artista. Tinanong natin ang PDEA, they were never included in the drug list.
Kumuha lang po ako ng salaysay. Ang confidential informant po, yun nag-declare.
Pinagdududahan tuloy ng ilang senador ang kredibilidad nito.
Hindi nga galing sa kanya yung dokumento, galing pa sa isang informant na ayaw niya pangalanan, eh wala tayong, paano yun? Hindi first hand information.
Pero si De La Rosa naniniwalang totoong mayroong dokumento. Dagdag pa nga raw sa kredibilidad ni Morales ang pag-amin ni Soriano na siya noon ang may-ari ng kondo na target sana ng PDEA operations.
That adds credence to the claim of Morales na siya talaga gumawa noon. Tama yung ginawa niya dahil inamin naman ni Maricel. Si Maricel ang subject doon at saka si politician Bongbong Marcos. Dalawa sila subject doon. Tapos ang address, yung unit, the same unit. At inaamin ni Maricel na sa kanya yung unit na yon. So that gives credence to the pre-ops na ginagawa ni Morales. So, it is a mortal sin na ilaglag mo yung confidential informant mo dahil mawawalan ka na ng kredibilidad sa yung confidential informant. Kaya alam ko, duda ko lang ito ha, this is my opinion. Tinatago lang niya yung pangalan nung ayaw niyang sabihin dahil naawa siya sa informant.
Nauna nang tinawanan ni Pangulong Marcos ang pagkakadawit ng kanyang pangalan sa umano'y mga PDEA documents. Nilinaw ni Senador De La Rosa na walang halong politika at ang problema lamang ng illegal drugs at panganib ng paglabas ng mga confidential documents ang totoong pakay ng ginagawang pagdinig ng kanyang komite. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 Oras.